Ayan, dali-dali nga pala ako kanina bumili ng sampung piraso ng KOPIKO para masubukan ang kanilang UNLICASH Araw-Araw. Kasi kanina, pinagtatrabahuhan kong company sa paggawaan ng Funky at Pier twenty-eight ay namulot ako ng basura. Dahil yung binili kong isang KOPIKO ay may lamang limang piso. Ngayon bumili ako ng sampung piraso ng KOPIKO Brown at ilalagay ko sa garapon ang lahat ng laman para makuha ko na ang anong tawag dito? Para makuha ko itong mga ayan. Sa anim na sachet na ito ng KOPIKO ay ang nakakuha ako ng twenty pesos. Yung isa dito ay binili ko na sampung piso. Ngayon, bubuksan ko na ito para makuha ko na lahat ng promo code at i-chat ko na sa kanilang Facebook Messenger. Kalahating sachet lang ang aking binuksan dahil doon lamang nakalagay ang kanilang promo code. Ang lahat ng promo code ay kailangang i-message dito sa KOPIKO Philippines. Ganito ang kanilang reply kapag nanalo ka ng cash. At i-click ang link para matanggap ang premyo. Dito ay hihingiin nila ang inyong GCash account at ang promo code. I-click ang voucher at tada! Heto na ang inyong five pesos reward. At ganito naman ang kanilang reply kapag wala kang napanalunan na premyo. Pero huwag mag-alala dahil kasali ka pa rin sa one million weekly raffle draw. At ang total ng aking entries ay labing-anim na. Sa sampung piraso na binili kong KOPIKO ay nakakuha ako ng apat na limang piso plus apat na limang piso sa mga napulot kong basura sa aming kantin. Kaya ang total na nakuha ko sa KOPIKO ay forty pesos.